Good morning, mga mare! Time check natin, it's 8:25 a.m., August 25, 2025. Ito nga pala, mga mare, mga pinamili natin kahapon kay Ultra Mega. Bubuksan ko lang, mga mare, para ma-share ko sa inyo yung mga karagdagang kita na ating napamili. Ayan, inabot na tayo ng hapon. 5:31 p.m. na. Kasi pagbukas ko kanina, habang binubuksan ko kanina yung box na yan, sunod-sunod na yung mga bumili and then naging super busy na tayo. Kaya ngayon ko pa lang siya i-share sa inyo yung ating mga pinamili kahapon kay Ultra Mega na may mga karagdagang kita ulit. Itong ano natin, sulit natin na cotton, bumili lang ako 5 pieces kahit meron pa tayong stock kasi madalas nagkakaubusan ng ganito kay Ultra Mega. Ayan, 5 pieces. And then, madalas naman itong naka-promo kay Ultra Mega, bumili lang ako ng isang tie kasi baka kulangin na yung ating pera. Fast moving din naman itong Ariel natin. Karagdagang kita ng 18 pesos dahil 18 na ang bentahan ko nito. Mas mahal na ito kay Suki na grocery store. Kay Ultra Mega ay same price pa rin, nasa 81 point something. And then, itong Surf Popcorn natin na red, hindi naman siya fast moving sa akin. Bumili lang ako ng dalawang piraso. I mean, dalawang tie. Karagdagang kita ng 8 pesos per tie. Dahil 8 pesos ang bentahan natin ito. So, itong dalawang to ay dagdag kita natin ng 16 pesos. And then, yung ating Dove shampoo, hindi rin fast moving. Kaya isang tie lang ating binili. So, karagdagang kita ng 8 pesos. Sa lahat ng mga shampoo ko talaga, lahat ng bentahan ko ng shampoo ay 8 pesos each. At ito naman, blue na cream silk, bihira itong magka-promo kay Ultra Mega. So, bumili lang ako ng isang tie nito dahil nga hindi siya naka-promo. At sa lahat ng mga shampoo natin, number 1 talagang fast moving yung ating Sunsilk Pink. Kaya bumili na rin ako ulit ng 5 tie nito dahil paubos na rin yung ating stock. Madalas itong magkaroon ng pa-promo kay Ultra Mega. Kaya super thank you talaga kay Ultra Mega. And then yung ating Keratin Gold naman ay dalawang tayong ating binili. Karagdagan kitang 18 pesos, 9 pesos each ang bentahan natin ito. And then, ngayon na lang tayo ulit magtitinda nito ang ating Surf na green powder dahil may naghahanap sa akin na isang customer lang naman dito sa tapat. Isa lang para hindi naman ma-stock na matagal yung ating puhunan. At dahil hindi rin naka-promo si Surf powder na violet, bumili lang ako ng isang tie. Fast moving na kasi ito sa akin. Kaya lang dahil hindi siya naka-promo, baka sakali next month magpo-promo ulit kaya isang tie lang muna. Paubos na rin yung stock ko dyan. May naghahanap kasi sa akin na buntis nito. Gusto niya ay naka-box. Kaya bumili lang ako ng isang piraso. First time ko magtinda ng Silka Orange na naka-box. Ang puhunan nito kay Ultra Mega ay 40.95. Magkano ba dapat bentahan nito, mga ka-super gasari? Kasi kung ibebenta ko to para sa akin, nasa around 48 or 49 pesos.
And then ito si Pride, matagal na panahon na nung ako nagtinda. So ngayon na lang ulit kasi may naghahanap tayong kapitbahay. So hindi siya naka-promo, bumili lang ako ng dalawang tie. Ito naman yung isa. Ayan. Tapos ito si Colgate Red, madalas din ito mag-promo kay Ultra Mega. Buy 23 pieces, free na yung isang piraso, karagdagan kita ng 12 pesos. And then itong ating Downy Red, buy 6 get 1 free. Yung 2 times labahan, 10 pesos isang benta ko nito. Kaya karagdagan kita ng 10 pesos per tie. Dalawang tie ang binili ko. Ayan yung isa. And then itong si Downy naman na violet, 2 times labahan din. Bumili ako ng tatlong tie. 2 times 10 pesos each din ang benta ko nito. Tatlong tie ang aking binili. Ayan. Yung tig 10 pesos. Tapos isang tie naman itong tig 8 pesos. Maliit lang naman ito. Nescafe stick natin na naka-save 18 pesos siya. And then, ito naman Datu Puti Toyo. Madalas din naman ito mag-promo. Sa 10 pieces, 7% off. Sayang, diba? And then, Champion Bar. Isa lang ito kasi wala na talaga stock. Kaya ito na. Hindi naman sablay yung pagkaputol niya. Kaya kinuha ko na rin sa Ultra Mega. Ito naman ang fast moving sa mga bar ko na sabon. And then, ayan yung Zonrox natin na maliit. At tapos, itong laman naman nito, ayan, yung ating spicy beef labuyo. 6 pieces, saka yung kasalo pack na pansit canton na chili mansi. Dalawa lang. And then, kanina umaga naman, ayan, hindi pa tayo nakakapag-display ng pinamili natin kahapon kay Ultra Mega. Meron naman tayong pinamili kanina kay Ultra Mega ulit. Ayan. Yung Great Taste buy 10, get 1 free. Yung twin pack, Great Taste White. So, ito madalas din itong magka-promo kay Ultra Mega. Yung Nescafe Creamy White, isang tie ulit ang binili ko. May stock pa ako dyan, bumili lang ako ng isang tie ulit. Isang tie na lang kasi yung stock ko dyan. And then, yung loob niyan ay, ayan, Lucky Me Beef at saka Century Tuna lang na maanghang, dalawang piraso. And then, yun naman ay pinabili natin sa aking mudra. Tapos, pinakuha ko na lang sa anak ko yung ating mga kasalo na soft drinks. Isang case ng Coca Salo, tapos tigkalahating case ng Royal at saka Sprite kasalo. So, hanggang dito na lang muna for today's video, mga ka-super. Thank you, Ultra Mega, dahil kay Ultra Mega Supermarket ay meron tayo palaging karagdagang kita. At mabilis ang pag-unlad natin kay Ultra Mega.